Na lang namin together.
Pero Ru, naalala ko yung last post mo, yung sa inyong, ano ba to, 70th, tama ba? Oo.
Monthsary.
Oo, na monthsary.
<laughs>
Parang talagang ano, no, sobrang in love na in love, sobrang sure, sure na sure na, parang ano.
Well, syempre naman, Tita Rose. I mean, kilala mo naman ako, di ba?
Ngayon.
Siguro kasi right now, nandun ako sa stage ng buhay ko na ang dami ko na rin mga pinagdaanan ng mga pagsubok. Dumaan na rin ako sa time na parang gusto ko na lang sumuko. And then, ang dami ko naging realizations. And isa doon yung relationship. Kung gaano ko pinahalagahan yung mga trabaho ko, yung career ko, dapat same level of commitment na naibibigay ko rin when it comes to my relationship. Especially to Bianca na malaking pagbabago talaga yung nangyari sa akin nung dumating siya sa buhay ko. At hindi ko naman yun sinisikreto sa maraming tao. Kumbaga, pinapangalandakan ko pa yun kasi sobrang proud ako na marami siyang naitulong sa akin, marami siyang naituro sa akin. So, yeah, parang gusto ko lang rin iparamdam sa kanya at ipakita sa buong mundo na itong babaeng to yung mahal ko at gusto ko makasama habang buhay.
So, nakaplano na ba ang ano, ang pinag-uusapan ang kasal siya?
<laughs> Well, dito doon, syempre yung mga, of course, napag-uusapan, pero yung pagdating sa mga pagplano ng mga ganyang bagay, hindi ko pa magawa sa ngayon, especially right now na nasa, kumbaga may kanya-kanya kaming projects na ginagawa.
Marami kayo.
I mean, right now I'm doing Black Rider and she's doing Sang'gre. Parehas malaking proyekto. So ayaw naming masayang yun and at the same time gusto namin ma-maximize yung mga careers namin as individuals.
Oo.
And for us naman kasi mangyayari rin yan kung mangyayari.
Oo.
So, hintayin lang po natin at yeah, hindi naman natin masabi kung
Pero
Pero bata
kailan.
at least,
ka pa naman eh, 'di ba? So,
I'm 26, Bianca's only 24.
ang marrying age mo ba ay
To be honest, dito doon, hindi po namin sineset
wala na.
Ah, okey.
kasi like for us, okay lang sa amin yung early marriage.
So Ah, okey.
Okay lang sa amin yun. Pero pwedeng next year, pwedeng 2 years from now, okay lang.
So, pwedeng next year or 2 years from now, 'di ba?
Basta as long as alam namin na na-maximize na namin yung mga careers namin at kailangan na.
Pero at least, no, kahit na parehong bata pa kayo, parang sure na talaga kayo na kayo na. Nandun na kayo.
Kasi siguro dun nanggagaling sa lahat ng mga pinagdaanan namin sa relationships. I mean, ako, lagi ko sinasabi to na ayoko nang bumalik sa pagiging single. Ayoko nang bumalik sa pakiramdam na
Ah, talaga?
Taray nung ayoko nang bumalik.
nanliligaw ako kasi si Bianca na yung gusto ko makasama habang buhay.
Ulit.
Kung pwede lang na wala nang problema, wala nang pag-aaway, walang pagtatalo, okay na okay. Kaso hindi eh, di ba? Kailangan yung piliin yung isa't isa sa kabila ng mga unos na mga nangyayari sa buhay.
Parang ang bagang-aga mo nag-mature in fairness pagdating sa
<laughs>
Pero Ruru, siyempre kailangan mo na may bahay muna, may yun
relationship.
That's true.
muna. So, nakaplano na ba yun lahat?
Well, right now, kasi ako ang pangako ko sa pamilya ko, dream house. And then after ng dream house,
Okey.
Dream house nyo.
Ako naman, para naman sa future family ko. Yung dream house na para po sa pamilya ko, ngayon, nabili na po namin yung lupa and then eventually, patatayuan na namin ng bahay. And then after nun, okay na. Tsaka ko na paplanuhin yung sa amin naman.
Yung sa'yo na yun. Okay.
Okay, okay na daw.
24 oras.
Opo.
Ano yung mga aabangan ng mga fans natin dito sa pelikula to? For the record lang.
Well, siguro yung GLU kasi we shot this film parang 5 years ago. And then sobrang na-excite ako actually na mapanood to. To be honest, ngayon ko lang napanood tong pelikula na to. Hindi lang siya basta barkada movie. Marami kang matututunan when it comes to friendship and when it comes to yung pagiging totoo sa sarili mo. So sana suportahan po ito ng mga kapuso po natin dahil yeah, to be honest ako, nagustuhan ko siya at suportahan din po sana natin yung kumbaga, pelikulang Pilipino.
Ay, last na lang, hindi mo in-invite si Bianca for tonight, hindi.
In-invite ko po siya kaso po meron po siya na unang lakad kasama niya si Miss Mylene ngayon.
Kaya lang. Ah, okay. Sige, sige, sige.
Ruru, anong reaction ni Bianca dun sa viral film niyo ni Angela Pang?
Thank you, Tito Don. <laughs> Ayun.
Angeli pala. Oo nga, lumabas na.
Actually, yun nga, napag-usapan niya rin namin. May mga nag-viral din na mga interviews yata yun.
Yes, yes.
Natutuwa siya. <laughs> Natutuwa siya kasi syempre parang iniisip na may mga nagtatag kasi sa kanya and then iniisip ng mga tao na sobra siya naapektuhan. Pero kaming dalawa, siguro malinaw din sa amin yung tiwala sa isa't isa na trabaho lang yan. For sure, siya rin, pag magdadaan din siya sa ganon, darating din yung araw, makikipag-kissing scene din siya sa iba. So, dapat buo yung loob namin pagdating sa ganito kasi ganon namin kamahal yung trabaho namin.
Pero nagpaalam naman ikaw, di ba?
Of
Nagpaalam ka
Oo.
course, of course.
naman.
Ang ganda lang ng mga caption, di ba?
Kailangan.
Doon sa screen.
Natatawa nga ako eh.
Yes, parang Black Rider pa ba to?
Nag-viral eh.
<laughs> Thank you, ah.
<laughs> Thank you so much, Ethan.
Thank you, Ruru.
Yes! Again, April 24 na po ang GLU. Now, dito po tayo cast and direct. Harap po tayo dito. Tapos, ang ating friends po, dyan lang po kayo. Sisigaw po tayo ng G!
Carlos.
Carlos, if you're watching.
<laughs> Well, first of all, maraming salamat po muli sa lahat po na nagpunta sa gabi na ito. Nagbigay po kayo ng inyong mga oras kahit na Sunday. Talaga nagpunta po kayo para po suportahan ang aming pelikula. Yeah, we're hoping na sana po ibalita niyo po sa inyong mga family, friends, ang tungkol po dito sa GLU. Dahil hindi lang naman siya basta barkada movie lang, kundi marami rin tayong matutunan, di ba? So yeah, hopefully suportahan po natin ang pelikulang Pilipino. Thank you.
And there you have it! Palakpakan natin ang GLU!
Yes, maraming maraming salamat po. And if we can invite the cast and Direk Philip here in front po, to have a quick chikahan about the film. Wow, grabe. Yes po, we will do the pocket interviews right after po we talk to them here in front. Again, calling in the cast and Direk here in front po para pag-usapan ng ang napakagandang pelikula. Did you guys see that coming? No, di ba? Ang sakit sa puso, grabe. Carlos. Again po, the cast po, here muna po tayo sa harap. And again, thank you, thank you so much everyone, to our media folks, our friends from the media, from the press. Maraming maraming salamat po for joining us. Even if it's Sunday, rest day, you still made it, you still spent your Sunday with us. So maraming maraming salamat po. Again, calling in the cast. Later na po ang ating photo op and our interviews. And samahan niyo muna po ako dito sa baba. And sa mga friends natin, mga fans, gagawa tayo ng isang pangmalakasang video ulit. Ha? Kasama ang cast, so stay put na kayo dyan.